Magandang balita sa lahat ng SSS pensioners. Ngayong Huwebes, October 30, may napakalaking balita na tiyak na magpapangiti at magpapagaan ng puso ng maraming kababayan natin na umaasa sa buwanang pension. Hindi ito isang ordinaryong update, may ipinapamahaging one-time increase na umaabot sa 13,600 para sa maraming kwalipikadong pensioner, at kasabay nito, may dalawang napakahalagang anunsyo na magbabago ng paraan ng pagtanggap at pagproseso ng benepisyo. Kung isa ka sa mga tumatanggap ng pension ng SSS, o may mahal sa buhay na pensioner, pakinggan mong mabuti ang bawat detalye dahil ang balitang ito ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa sa inyong kabuhayan. Alam naming maraming tanong ang lumulutang sa isipan ng mga pensioners mula nang kumalat ang unang balita, totoo ba? Sino ang makakatanggap? Paano ito ipapadala? Kailan eksaktong papasok ang pera? Sa script na ito, isa-isahin natin ang lahat ng mahahalagang detalye, ang lawak ng benepisyo, ang mga kwalipikasyon, ang mga paraan ng distribusyon, ang mga bagong polisiyang ipatutupad, at ang mga praktikal na tip kung paano masisiguro na matatanggap ninyo ang inyong karapat-dapat na bayad ng mabilis at walang abala. Huwag mag-alala kung marami ring technical terms dito. Ipapaliwanag natin sa pinakamadaling paraan para maintindihan ng bawat isa, lalo na ng mga senior citizens na hindi sanay sa komplikadong proseso. Unang-una, linawin natin ang pinagmulan ng 13,600 na ito. Hindi ito isang random na halaga na biglang lumabas sa social media. Ito ay bunga ng konsultasyon ng Social Security System kasama ang Department of Budget and Management at ilang economic advisors. Ito ay inaprubahan bilang isang one-time payout mula sa SSS Fund Reserves at bahagi ng isang programang pansamantala upang tulungan ang mga pensioners na labis na apektuhan ng inflation at pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang layunin ng naturang payout ay hindi lamang magbigay ng pansamantalang ginhawa, kundi upang mapagaan ang pang-araw-araw na gastusin ng mga senior citizens para sa gamot, pagkain at bayarin. Sino ang kwalipikado para sa 13,600 increase? Ayon sa pinakahuling impormasyon mula sa SSS, ang mga regular retirement pensioners, disability pensioners, at survivorship beneficiaries na aktibong nakarehistro sa e-system at may updated disbursement details ay kabilang sa unang batch ng mga tatanggap. May mga special provisions din para sa mga indigent o low-income pensioners na maaaring makatanggap ng karagdagang assistance, depende sa kanilang pension bracket. Mahalaga ring malaman na hindi lahat ng miyembro agad-agad makakatanggap, may mga dokumentaryo at verification steps na kailangang masunod upang masigurong ang pera ay mapupunta sa tunay na benepisyaryo. Para sa mga hindi pa naka-enroll sa direct disbursement o wala pang nakalink na bank account o e-wallet sa kanilang SSS profile, ngayon ang pinakamainam na panahon upang mag-update.
Ang SSS ay muling nagpaalala na ang pinakamaayos at pinakamabilis na paraan ng pagkuha ng benepisyo ay sa pamamagitan ng naka-activate na ID account at naka-enroll na disbursement account. Ito ay upang maiwasan ang delay na dulot ng manual processing at pagpunta sa branch, lalo na sa panahon ng release kung saan maraming transaksyon ang sabay-sabay. Kung hindi mo kaya personal na pumunta, baka may kapamilya o kaanak na makakatulong mag-update ng iyong impormasyon basta't may tamang dokumento at kapahintulutan ka. Isa pang malaking anunsyo na ipinaabot ng SSS ay ang plano para sa advance release ng ilang batch ng mga susunod na buwan ng pension. Ibig sabihin nito, ang mga pensioners na karaniwang tumatanggap sa unang linggo ng Nobyembre ay posible nang makatanggap ng kanilang pension kaagad kasabay ng October release. Ito ay malaking tulong lalo na't papalapit na ang holiday season kung saan tumataas ang gastusin para sa pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan. Ang advance release ay dinisenyo rin para mabawasan ang pila at siksikan sa mga GN at branches sa mga susunod na linggo. Ang tanging babala rito ay ang pagkakaiba-iba sa oras ng pag-credit depende sa bangko o payment channel. May ilang bangko na agad magpapakita ng pag-credit sa unang araw, habang may ilan namang tatagal ng 1 hanggang 3 araw depende sa kanilang processing time. Bukod sa halagang 13,600, inilunsad din ang isang bonus assistance program para sa mga pinakamahihirap na pensioners. Ang programang ito ay magbibigay ng karagdagang tulong na tinatayang nasa 2,000 hanggang 3,000 para sa unang batch, at ito ay lalong magbibigay suporta sa mga pensioners na tumatanggap ng mas mababa sa 5,000 kada buwan. Ang mga benepisyaryong ito ay pipiliin base sa kanilang income bracket at survival needs, at ang monitoring ng programang ito ay gagawin upang masigurong ang tulong ay pupunta sa mga pinakanangangailangan. Mga mekanismo rin para sa appeals at revision kung sakaling may makaligtaang benepisyaryo o may kailangan ng karagdagang dokumentasyon. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng anunsyo ay ang pagpapakilala ng bagong digital verification system ng SSS. Sa bagong sistema, gagamit ng mas pinahusay na verification mechanisms tulad ng one-time verification sa E, S app E at optional facial recognition para sa mga nais mag-avail ng mabilisang kumpirmasyon. Ang layunin nito ay mabawasan ang mga pagkakataon ng fraud, phantom pensions, at mga human error na madalas na nagdudulot ng delay. Gayunpaman, inuutos din ng SSS na para sa mga hindi komportable sa digital verification, mananatiling bukas ang manual verification sa mga branch, pero hinihikayat na subukan muna ang digital route dahil sa bilis nito. Para sa mga may limitadong access sa internet o smartphone, may mga designated help desks ang SSS na magbibigay ng assistance sa pag-register at pag-verify.
Marami ang nagtatanong kung paano i-claim o i-verify ang kanilang inclusion sa listahan ng makakatanggap. Ang pinakamadali at pinaka-reliable na paraan ay ang pag-login sa SSS website o app at pag-check ng Disbursement Account Enrollment Module. Kapag naka-activate ang inyong disbursement account at tama ang impormasyon ng bank account o e-wallet, automatikong mapapadala ang benepisyo sa nakarehistrong channel. Para sa mga wala pang account, maaari ring direktang dumaan sa branch o humingi ng tulong mula sa kanilang kinikilalang representative upang ma-update ang required na impormasyon. Mahalagang tandaan na anumang pagbabago sa disbursement details bago ang cutoff date ng release ay maaaring magdulot ng delay, kaya pinapayuhan ang lahat na i-finalize ang kanilang impormasyon ng maaga. Maraming pamilya ang nag-aalala rin kung paano hahatiin o gagamitin ang 13,600, lalo na kung may mga anak o apo na nakadepende sa kanila. Iminumungkahi ng mga financial advisors na hatiin ang halaga sa tatlong pangunahing bahagi: emergency funds, para sa hindi inaasahang medikal na gastos, buwanang pangangailangan tulad ng gamot at pagkain, at isang maliit na halaga para sa workability o pangmalas na gastusin tulad ng pagpapaayos ng bahay o pagbili ng importanteng gamit. Para sa mga hindi sanay mag-manage ng malaking halaga, makabubuti rin na humingi ng payo mula sa isang pinagkakatiwalaang kamag-anak o financial counselor upang masigurong hindi mabilis na mawawala ang tulong sa hindi mahalagang gastusin. Hindi mawawala ang mga skeptiko at mga nag-aalala tungkol sa sustainability ng ganitong klase ng one-time payouts. Totoong may mga tanong tungkol sa kung paano ito makakaapekto sa long-term reserves ng SSS. Ayon sa mga opisyal, ang pamimigay ng 13,600 ay pinag-aralang mabuti at kinonsulta sa SSS at mga economic advisors upang matiyak na ang pondo ng SSS ay hindi mapapahamak kung ito ay maingat na ipatutupad at kung may monitoring sa future cash flow. Sinabi rin ng SSS na hindi nito sinisira ang kanilang obligasyon sa regular na pension payments at patuloy nilang sinusubaybayan ang fiscal health ng fund para masiguro ang sustainability. Gayunpaman, nagpaalalang dapat ang publiko ay manatiling updated sa opisyal na pahayag para maiwasan ang misleading information sa social media at community centers. Marami nang nagbahagi ng kani-kanilang mga karanasan at plano kung paano gagamitin ang dagdag na halagang ito. May mga nagsabing ilalaan nila ito para sa kanilang gamot, may magbabayad ng delinquent bills, at may mag-ipon para sa emergency medical needs. Ang mga testimonya at reaksyon na ito ay nagpapatunay na ang dagdag na benepisyo ay may malaking positibong epekto sa buhay ng maraming pensioners.
Ngunit may paalala rin ang ilang groups na bantayan ang mga scam at huwag agad magbigay ng personal na impormasyon sa mga hindi opisyal na channels na nag-aalok ng mabilis na processing kapag may bayad. Lagi nating tandaan na ang opisyal na komunikasyon ng SSS ay hindi humihingi ng bayad para sa basic processing ng pension, para sa mga local government units at barangay officials. May responsibilidad din silang ipaalam sa komunidad ang tamang impormasyon at tumulong sa mga senior citizens na mag-update ng kanilang disbursement details. Marami sa mga barangay ay nag-aalok ng assistance desks kung saan maaaring magpunta ang mga pensioners upang matulungan sa pag-register ng E, S o pag-enroll ng kanilang bank accounts. Ang koordinasyon ng SSS sa mga DDC ay kritikal para maabot ang mga pinakamahihirap at malalayong komunidad na maaaring walang madaling access sa internet o smartphone. Sa pamamagitan ng partnership na ito, masisiguro na mas maraming karapat-dapat ang makakatanggap ng benepisyo kung ikaw ay nasa ibang bansa at umaasa sa benefits na ipapadala sa mga kamag-anak sa Pilipinas. Siguraduhin na updated ang inyong beneficiary at disbursement information. Maraming busy families ang nakinabang sa ganitong klase ng payouts dahil nagbibigay ito ng panandaliang ginhawa sa mga naiiwang pamilya. Ngunit tandaan na ang international remittance channels ay may kani-kanilang processing time at fees, kaya mabuting planuhin ng maaga at kumonsulta sa bangko o remittance service provider para malaman ang eksaktong timeline ng pag-credit. Ngayon, pag-usapan naman natin ang practical na checklist para sa mga pensioners upang masigurong matatanggap nila ang 13,600 at ang iba pang assistance ng walang abala. Una, ay check at i-update ang AE account. Siguraduhin tama ang pangalan, birth date, at disbursement account details. Pangalawa, ay verify kung nakarehistro ang bank account o e-wallet at aktibo ito. Pangatlo, maghanda ng identification documents tulad ng valid E at NITIC number sakaling kailanganin sa verification. Pang-apat, kung hindi makakapag-online, hanapin ang pinakamalapit na barangay helpdesk o tumawag sa hotline para humingi ng assistance. At panghuli, mag-ingat sa mga scammers, huwag magbigay ng bank details, o anumang personal na impormasyon sa hindi opisyal na nag-aalok ng T-Fast processing. Habang abala ang SSS sa pagpapalabas ng mga unang batch ng payout, makatuwiran na maglaan ng oras ang mga pensioner at kanilang pamilya upang planuhin ang paggamit ng halagang matatanggap. Isang magandang practice ang paggawa ng simpleng household budget para sa darating na 3 buwan. Piliin ang mga prioridad tulad ng gamot, pang-araw-araw na pagkain, bayarin sa kuryente at tubig, at emergency fund. Ang pagbubudget ay makakatulong upang hindi maubos agad ang one-time payout sa mga hindi mahalagang gastusin at masisiguro na ang benepisyo ay makakatulong ng mas matagal.
Mahalaga ring ipabatid na habang ang 13,600 ay isang malaking halaga para sa maraming pensioners, ito ay bahagi lamang ng mas malawak na plano ng gobyerno at NETO upang mas mapabuti ang buhay ng mga nakatatanda. Mayroon pa ring mga nakaschedule na reforma at programang susundan depende sa resulta ng pilot implementation ng mga bagong polisiya. Maaaring mas marami pang assistance programs ang ilulunsad kung matagumpay ang initial rollout at kung may sapat na data na sumusuporta sa pangangailangan ng mga senior citizens. Kaya patuloy na maging aktibo at makinig sa opisyal na anunsyo para sa mga susunod na hakbang. Bilang pangwakas, isang taos-pusong paalala, kapag natanggap ninyo ang inyong benepisyo, gamitin ninyo ito ng matalino at planado. Magplano para sa medikal na pangangailangan, magtabi ng emergency fund, at isaalang-alang ang pagpapabuti ng inyong kalagayan sa bahay kung kinakailangan. Huwag kalimutang i-update ang inyong impormasyon sa SSS kung mayroon mang pagbabago sa bank account o contact details. Ibahagi rin ang tamang impormasyon sa inyong mga kapwa pensioner at pamilya upang maiwasan ang pagkalat ng maling balita at posibleng panic. Ngayong Huwebes, October 30, maghanda na at i-check ang inyong LTT account o DQ dahil maraming maswerteng pensioners ang posibleng makakatanggap ng 13,600 increase at ng dalawang karagdagang sorpresa na magpapagaan ng kanilang buhay. Manatiling kalmado, maging maingat sa personal na impormasyon, at sundin ang mga opisyal na anunsyo mula sa SSS. Maraming salamat sa inyong pagtitiis at kontribusyon sa nakaraang mga taon, karapat-dapat kayo sa tulong na ito.